Hi guys! So nagbabalik na naman ang inyong vlogger's friend Keith Rolle. And for today's video, charan! Meron akong guest <laughs> ulit. Yung asawa ko na naman. Magtatanong tayo sa kanya, magtatanong tayo sa kanya regarding sa work niya. Yan. Kasi meron na siyang work, guys! After 3 <laughs> months, meron na siyang work. So ayun, meron akong mga set of questions dito na itatanong natin sa kanya. Actually, ano, nakuha ko lang dito sa mga nagtatanong kayo sa akin, ganyan. So, itanong natin sa kanya. So, first, brief background naman sa work mo sa Philippines. So, discuss mo yung brief lang, huwag naman mahaba na naman yung sasabihin.
Ano po ako, dati po akong police. Police sa Metro Manila. Hindi ko na sasabihin kung saan banda basta.
Sa Crame. <laughs>
At saka kung ano ginagawa ko. Secret.
So, police ka for how many years?
14.
Ayun. So, yun, pareho kaming police actually.
14.
Di ba alam niyo naman, police nurse ako. Ito, sa Crame kami pareho. So, saan kang unit? Sa PCRG. Mag-hi ka na ba sa mga taga-PCRG? Baka may nanonood. <laughs> PKG na siya ngayon. Mag-hi ka na ba sa mga sirs and moms natin?
Hello sa mga friends ko dyan.
<laughs> Nung nakaraan, bumati ka eh. <laughs> Ah, sige. So, to, regarding sa work. So, paano ka nag-apply?
Saan? Sa dati kong work o sa work dito?
Hindi, sa ngayon na, nandito ka na sa US eh. Kasi, usually kasi, di ba, parang, yan, mga nanonood kayo sa atin, more on mga nurse.
Ah,
Meron kasing iba, yung concern nila, like yung iba, asawa nila, police or mga nasa army, mga ganyan. So, baka makarelate sila dito sa vlog natin. So, ayun nga, paano ka nag-apply sa work na papasukan mo ngayon? At ano pala muna work ang in-applyan mo?
nag-apply ako sa, syempre, related sa dati kong work, security officer. Ayun. So, ayan. In-apply lang sa, ano, sa internet, sa Indeed at saka sa Glassdoors. So, ayun. Nakachamba naman. Actually, nung mga una, pag nag-apply ka, wala talagang kukontak sa'yo eh. Pero yun, nung after 2 months, doon ako kumontak sa akin. Nakuha na. Nadali na.
August yun. Oo nga, 2 months.
August nga. 2 months nga.
Oo nga. Kasi July pala kami dumating. So ano, may kumontak sa kanya, yung sa in-applyan niya ngayon. Kaya lang, yung offer sa kanya is day shift. Eh, di ba nga yung work ko is day shift. So, hindi pwede kasi meron kaming, ano, meron kaming dalawang dependents. Pareho silang pumapasok sa school. And hindi pwede na pareho kaming, ano, pareho kaming wala. Paano kapag vacation, mga ganyan, di ba? Or summer break, ganyan, winter break. So, dapat talaga ang work na makuha niya is pang night.
Yeah.
Di ba? So, ayun. Bakit yun yung in-applyan mo dahil related sa work mo?
Kasi related sa background eh.
Hindi.
Kasi Marami naman akong in-applyan eh, yung sa mga grocery, sa mga home care, mag-apply pa nga ako driver eh, pero mga minsan yung mga kino-consider nila yung experience mo, mga bigay sa'yo sobrang baba, yung gano'n. Tapos minsan di ka pa tatawagan kasi nga wala kang experience sa mga field na yon. Kaya yun, kakahintay, may nag-offer na maganda, hindi ko na rin sasabihin kung magkano, sa malaki ang offer kada ano.
<laughs> Hindi, per hour kasi dito guys. Tapos yung swelduhan niya, ano, bi-weekly. Bi-weekly din, katulad sa amin. Ewan ko, sa nurses yata bi-weekly.
Mm,
Lahat ba ng nurses bi-weekly, ganyan.
bi-weekly.
Bi-weekly din sa kanila. Then, sige.
Ayun, eh, mataas nga ang offer. Ayun na, pagkatapos nun mga kapag yung mga feeling mo wala kang walang tumatawag sa'yo, hintay lang kasi nung tinanggap ko na yung sa papasukan ko ngayon, nagsunod-sunod na yung nag-o-offer. Minsan nga sila na nagse-set ng ano eh, ng schedule na wala nang apply-apply, tatawagan na lang ako eh. Na yun nga, kailangan ka sa work na to, nakita namin yung credentials mo, ayun. So, eh, turn down ko na yun kasi yun nga, malaki na yung offer dun sa papasukan ko ngayon eh.
So, paano yung ano, schedule pala?
Depende. Kasi dito, doon naman sinaplyan ko, dalawa eh. May pang-araw, may panggabi. Eh, 12 hours. Dito naman, ang ano rito, kapag full-time ka, dapat mamimit mo yung 40 hours per week na required para sa mga full-time employees. Kapag part-time, mga 20 hours below. Mga 20 hours per week lang yun yung part-time.
Baka 12.
Eh yun nga, maliit na lang yun eh. So kapag full-time, 40 hours. So kung susumahin mo, ikaw rin bahala kung 12 hours or 8 hours per day. So yun, eh, parang ang bibigay naman sa akin is 12 hours per day.
12 hours, tapos hindi naman yun everyday, di ba?
Oo, dito ang trabahuhan dito ano lang, minsan makuha mo 3 araw, oh, tengga ka na ng 4 na araw. O kaya kapag medyo gusto mo petiks ka, 8 hours per day, tapos 5 araw mo naman kukunin yun, depende sa'yo.
So, yung kanya is 12 hours. Parang night shift yung kanya, 6 p.m.? 6 p.m. ba or 7?
Wala pa, hindi sa dati yun eh.
Wala.
Wala pang binibigay na schedule. Pero darating nga yung, ayun lang, mapipilitan kami sa training.
8 a.m. to 4 p.m. Pero yun, kahit naman daytime, pasok naman sa schedule kasi yun nga, yung mga bata sa oras na yun, nasa school.
Oh, so ano naman yung ma-advise mo sa mga kapwa natin pulis din na kasi may mga nag-message din ng mga nasa service, ganyan, na papunta na rin dito. So anong ma-advise mo sa kanila na syempre kung paano ba sila maghanap ng work, anong work yung pwede nilang mahanap or hanapin, ganyan.
Ano, pagdating nyo rito, dala kayo talaga ng mga, yun, yung transcript, yung mga diploma. Pa-certify nyo na. Tapos yung mga service record, yung mga ganun. Tapos yung mga trainings na, di ba pag nagte-training tayo dati, yung mga sa scout, sa BISOC, sa mga specializations, may mga diploma, di ba? Sa akin, pinapasa lahat yun sa akin eh. So, isa rin yun sa mga naging factor kung bakit yun nga, yung naging offer sa akin is medyo, ano yan, para sa akin, mataas na yun eh. Is medyo goods naman. Ngayon, pina-comply sa akin yun, pasa mo lang. Yun, basta dalhin mo lang yung mga ganun mo kasi kapag punta mo rito, wala ka na mauutusan sa Pilipinas. Ewan ko sa akin, papapuntahin ko pa sa training center para lang ipa-authenticate. Kaya yun, iipunin lang yun, tapos yung mga documents. Tapos apply lang, apply lang na apply. Tulad nga nasabi ko, dumating yung point na dami, sobrang dami ng tumatawag to the point na ako na yung umaayaw, ako na yung ano, kasi tumatawag, nung recently lang, may tumatawag sa akin, Walmart, tumawag sa akin Walmart, may mga in-offer sa akin position na, pa-start na ako sa
So ano yung preparations mo naman sa bago mong work dito sa US?
Pagupit ako, syempre.
<laughs>
Nagpagupit ako, ayan o. Ayan, nagpagupit na ako. Dito pala, ang pagupit pala dito is, talagang naghanap ako ng mura.
Magkano pagupit mo?
Ang pinakamura na ho ritong pagupitan is 25. Siyempre, dito kasi uso ang tip-tip eh. Kasi minsan, dun sila sa nabubuhay sa tip eh. So, 25 plus 5, ayun. Eh, dito naman, wala naman dito yung mga tulad sa Pilipinas na mga 7-Eleven na makakabili ka ng mga wax-wax o yung mga gel-gel. Walmart nga, hirap maghanap ng gel eh. So, yun, bili na rin ako. Bale, nabudol ako ni kuya ng 15 sa ano, styling powder. So, sumatotal pagupit ko is $45. Diba? Dala na rin kayo ng mga wax, yung mga gano'n ko sa mga Nasanay dyan na yung mga buhok, yung mga ganitong pangmandirigma. Dala na rin kayo ng mga wax para ano, sa mga lalaki ah.
So ano, di ka naman nagsisi na nag-resign ka sa work mo dati na 14 years? <laughs>
Hindi oh, kasi ano eh.
Hindi oh, <laughs> grabe naman. Ano nga?
Hindi naman kasi dito yung kapalit naman is malaki sahod mo yung sahod dun na ano.
Kino-convert mo kasi. Huwag mo i-convert.
Yung yun nga, eh, yung sahod dun maliit lang eh. Dito malaki. Yun nga lang, malaki, marami rin gastusin. Pero dito, pagdating na sa ano, sabi nga ng iba is hindi ganun kabigat tulad raw ng pinaggagawa dun sa Pinas. Ay, lahat problema mo dun eh. Dito, kung ano lang talaga yung trabaho mo, kung sino lang ang boss mo, yun lang, ganun lang dun. Eh, so tingin ko naman mas magiging okay to. Saka ano, oh, habang, 'di ba, sideline sideline, ako naman kapag wala naman akong ginagawa, kunwari walang tao, kapag hatid ko ng mga bata, ano, wala na akong gagawin yan.
Ito. Oh, sige.
Sideline, maganda sideline dito, DoorDash. Napakadali lang ng DoorDash. Though, depende naman sa state mo eh. Yung state kasi namin is parang probinsya. Eh, minsan kapag kaya mo naman maka 100 kada araw, ayun, 100. Pero ako mga tipong, basta, eh, kapag nababagot ka lang, kung wala kang magawa, DoorDash ka. Ayun ang maganda, hawak mo yung oras mo. Makapag-drive-drive ka, magagamay mo pa yung lugar-lugar. Masasanay ka pa sa mga galawan dito. At least kahit papano, habang naghihintay ng trabaho, may mga pambili-bili ka ng mga kung ano-anong luho mo, mga gusto mong bilhin, di ba? Ayun, DoorDash, Lyft, at saka yung mga Uber. Pero dun sa mga yun, yun lang, pinili ko lang DoorDash. Ayoko na kasi magsakay-sakay pa ng mga tao sa sasakyan. Baka, yung minsan naman kasi hindi mo gamay yung mga tao rito. Baka maisakay mo, mga balahura, o kaya mga lasing, o kaya minsan mga nagyosi, o kaya yung mga minsan baka mga nag-aaway pa, o baka ma-hold-upper. So mas maganda pagkain na lang din na deliver mo. Wala pang problema. Kunin mo yung pagkain sa restaurant, ibigay mo sa bahay nila. Ayun na, tapos na. Ganun lang kadali. Kaya yun, kaya mo maka 100 kada isang araw. Isang araw yun ha, kung masipag ka. O sabihin mo na 5 araw, di may 500 ka sa isang week. O, pwede na yun.
Ayun, so next time naman, tanong natin sa kanya kung ano yung mga training or yung... Since may 2 weeks kasi siya na training. Training ba yun?
Oh, parang orientation mo kung ano gagawin.
Oo. Tanong natin siya yung ano, yung kung ano nangyari sa kanya during orientation. So, ayun lang guys. Thank you for watching this video. Abangan namin yung mga questions nyo regarding sa kung may mga questions kayo sa mga security field, ganyan, or yung DoorDash na sinasabi ng asawa ko.
Oh, type nyo sa baba.
<laughs> Comment lang kayo dahil sagutin namin sila.
Tapos sasagutin ko. Tapos kung dito kayo banda sa, nasabi mo na ba kung saan state ka?
Sa North Carolina.
Kung dito kayo sa mga banda-banda ano, comment kayo sa baba kung ano, kung kasi may mga nagre-request ano eh, parang ano naman dyan, tour-tour naman, mga ganun. Eh, minsan naiikot ko tong Durham eh. Minsan naiikot ko tong Durham. So yun, minsan sabi ko ano kaya, eh, video ko to. Eh, ewan ko, baka mayroon ba may gusto ano. Tapos makikita nyo rin kung ano yung mga lugar na iiwasan, kung ano yung mga lugar na mga magaganda tiran dito.
So, yun lang guys. Thank you for watching this video. See you on my next vlog.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye!
Bye!